Bilang pasasalamat sa mga blessings na dumadating ay naisipan ko na ibahagi din ito sa iba. Dahil dito ay natupad ko na rin ang matagal ko nang gustong isagawa na feeding program. Kaya sa tulong ng aking pamilya, barangay health workers at barangay police ay isinagawa namin ito noong November eleven, twenty twenty-three, araw ng Sabado. Muli ay nagpapasalamat ako sa mga tumulong sa akin para sa matagumpay na Just for Anime Feeding Program. Lubos din akong nagpapasalamat sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel dahil kayo ang dahilan kaya naisakatuparan ko ito at kayo din ang aking inspirasyon sa bawat video na ginagawa ko. Maraming salamat sa inyong lahat mula sa Just for Anime.